Kumusta mga kalpanalo? Shoutout po sa inyong lahat dyan. Sa video natin ay ating pag-usapan ang tungkol sa mga babaeng minahal ni Kuya Ricky Davao. Mga kalpanalo at kalpatroops, kung hindi mo po gusto sa mga ganitong usapan, ay mas mainam na lamang na lisanin mo ang videong ito. Pero kung gusto mo naman sa mga tulad nitong usapan, kalpanalo, ay huwag ka nang mag-atubiling pindutin ang subscribe button. Maraming salamat. Si Ricky Davao o si Frederick Charles Abiera Ricky Davao ay isinilang noong May 30, 1961 and he was an actor and a film and television director. Marami ang nalungkot nito lang Mayo 2, taong kasalukuyan, ay namaalam na nga ito sa edad na 63 taong gulang dahil nga sa sakit na kanser. Narito naman ang mga babaeng masasabi nating inibig ni Kuya Ricky Davao. Number 1, Jackie Lou Blanco. Siya ang babaeng unang minahal ni Kuya Ricky at ito naman ay open sa lahat at alam ng lahat. Ang kanilang pagsasama ay nagbunga nga ng tatlong mga anak. Sila ay sina Kenneth, Ricky May at Jacqueline Arabella Marie. Bagaman nagsimula sa maganda ang kanilang relasyon, ay nauwi nga pa rin ito sa hiwalayan. Nagsimula sila taong 1989 hanggang taong 2011. Hindi naging madali ang kanilang hiwalayan, mga kalpanalo. Ayon kay Kuya Ricky, actually, hindi ako nakagoodbye. Ang hirap. Kahit nung bata pa ako, mahirap. Yung breakups kasi, may ano yan eh, may galit and then may denial. Tapos dahan-dahan, tatanggapin mo na ba o hindi? Mamimiss mo, aatras, aabante. Ang hirap eh. Dagdag pa niya nang minsan siyang ma-interview nga sa dahilan ng kanilang hiwalayan. The actor-director added that breaks up change through time as people mature. But it's very hard. It's very painful. Ang hirap daanan. Sa isang fast talk interview din kay Ate Jackie Lou ay sinabi nito na kung meron akong babaguhin, sana hindi kami naghiwalay ni Ricky. Kung mababago ko siya, only because I can see how affected my children were. Kaya nga mga kalpanalo at kalpatroops, talagang totoo ang kasabihan na ang pagsisisi ay laging nasa huli. Kaya sa mga may jowa at mommy dads dyan, ay piliin na lang lagi ang pag-uunawaan at pairalin lagi ang lamig ng ulo at pagmamahalan sa isa't isa. Mas maigi ang mag-usap ng maayos kaysa hindi kayo nagkakaayos.
Number 2, Mayet Malca. Si Ate Mayet naman ang naging pangalawang babaeng masasabi nating nagmahal at minahal ni Kuya Ricky. Siya ang kasalukuyang girlfriend nito bago bawian ng buhay. Inilarawan nga ang kanilang pagsasama bilang loving and supportive. Sila ay malimit na magkasama sa mga events na dinadaluhan ng bawat isa. At lagi silang masayang nagsasama. Naging masyadong vocal nga si Ate Mayet sa pagmamahal nito kay Kuya Ricky. Bagaman naging napakaiksi lang ng naging pagsasama nila, over 1 year lang, it seemed to be a source of joy and comfort for both of them. They were loving couple who were deeply committed to one another. Si Ate Mayet ay mas bata kaysa kay Kuya Ricky. Alam naman natin na kung pagdating sa pag-ibig mga kalpanalo at Kalpa Troops ay may kasabihang age doesn't matter. Basta ang importante ay ang mahalaga na kayo'y nagmamahalan. Dito na lang muna ang usapan natin mga kalpanalo. Sana bago mo lisanin ang channel na ito ay nakapag-subscribe ka na kaibigan. Sa muli, maraming salamat.